Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan kanang ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at kunduk sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw, nang walhatit pagsinta. Buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag- may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.